Sir Manny, kahit isang jab lang sa akin. Sir Manny, isang jab lang dito. Ah! <laughs> Thank you po.
Kinaaliwan ng maraming netizens ang video ng isang fan ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao matapos na pagbigyan siya nito sa kanyang request na isang suntok sa pisngi. Nag-viral sa social media ang video ito na kuha ng naturang fan na si Rafael Molina nang dumalo umano siya sa opening ng 2024 season ng Maharlika Pilipinas Basketball League upang suportahan ang Pangasinan Heatwaves. At dahil naando na rin umano ang pambansang kamao na si Manny Pacquiao, ay nagpakuha na siya ng larawan dito. Ngunit upang mas makuha niya raw ang atensyon ni Manny, ay naisipan niyang magpasuntok sa pisngi na siyang hindi rin siya nabigo. Wala pang isang segundo nang lumapit at sabihin niya ang kanyang request, ay kagad na siyang pinagbigyan ni Manny ng isang suntok. Makikita naman sa video na tila hindi niya inaasahan na kagad siyang pagbibigyan ni Manny sa kanyang request. Ngunit labis na tuwa raw ang naramdaman niya ng oras na yun kahit pa raw nakaramdam siya ng sakit sa sapak ng pambansang kamao. Ayon sa kanya, isang karangalan daw ang masuntok ng nag-iisang Manny Pacquiao kahit pa nga raw nayanig ang kanyang ulo. Mga pahayag nito. Pagkasuntok niya sa akin, nagulat ako kasi without hesitation, ginawa agad ni Sir Manny. Sobrang saya ko. Dream come true na yung makapagpa-picture kay Sir Manny. Pero yung masapak niya kahit masakit, magpapasalamat ka talaga. Nakatikim sa pambansang kamao, yun palang nayanig na ulo ko. Isang karangalan masapak ng 8th Division World Champion. Samantala, kinaaliwan nga ito ng maraming netizens, lalo't makikita nga raw na maliban sa nayanig ang ulo, ay nagalaw din ang bangs nito sa simpleng suntok lang ni Manny. Kinaaliwan din nila ang dulo ng video kung saan maririnig ito na nagpasalamat at ayon sa ilan, ito lang umano ang taong nakita nilang nagpasalamat pa matapos na masuntok. Narito ang ilan sa mga nakakaaliw na komento ng mga netizens tungkol dito. 1% pa lang ng lakas ni Manny, nayanig na yung brain cells niya. Haha. Ito lang ang kaisa-isang nilalang na nakita kong proud na nasuntok. Mukhang alanganin yung haha. Tanggal siguro yung bagang. Ikaw na yung sinuntok, nagpasalamat ka pa. Gar, parang pilit na yung ngiti mo sa dulo ah. Thank you po, Sir Manny. Natanggal wisdom tooth ko.